Hello guys, andito tayo ngayon sa mga malalaking alon. So itong tinatayuan ko, ito yung nagsisilbing barrier, barriers na kung saan hindi makapunta yung alon dito.
May kasabihan nga tayo, maikli lang ang buhay sa mundo. Kaya piliin maging positibo at masaya. Kaya we decided to go anywhere to make us happy. Ang kasama ko para makamit ito, walang iba kundi ang aking pamilya. Rebecca, Natalie, at siyempre ako, Jason.
So grabe, malalaking alon, hindi talaga makalagpas dito guys. So ito yung uh, malaking barriers dito. So yun, ang malalaking alon, grabe. So guys, nakarating na kami. <laughs> Gaya na sinabi ko yan oh. May mga alon, malalaking alon sa likuran namin. <laughs> Grabe. Yun. <laughs> So ayun guys, pagdating ng alon dito mismo, eh, mai-stop na siya ng barriers na to. So hindi na maapektuhan yung mga tao na nandun sa ano, sa area na yon. So doon kasi tumitira yung mga residente. Dito, sa malapit sa mga residente, may mga malalaking bato. Kasi yan guys, open sea na yan guys. So grabe, malalim na yan. So possible mala may mga malalaking alon kagaya niyan. So nag, nag ano ito, uh, bali isa tong uh, barriers ng mga alon. <laughs> Grabe, nakakamiss tong area na to guys. Kaya nilal nilalakaran lang namin. Pero dyan sa bandang unahan is sobrang lalim na yan guys. Grabe ano, nakakamiss. So yan yung videographer natin guys. Videographer, hello!
Ayun na guys, dito na kami. Yung, yung lakas ng alon kanina. Tignan nyo. Andun kami nung una. Doon. Kas, nung ano, Vanishing Island, yung mini island. Doon. Dad,
Oh, grabe! May payong talagang dala. So yan guys, nakikita nyo naman, grabe ang laki ng alon. Ito, grabe. Ano na?
Kasama ko yung payong oh. <laughs> Mainit daw. Grabe, nakakaamis talaga guys. Tingnan nyo, mga malalaki yung alon na nasa likuran ko, pero hindi hindi yan makakarating dito guys. Sabi na, sabi ko na nga kanina, eh, may barriers eh. Malapad tong barriers na to guys. Hanggang dulo yun. Yan oh. Hanggang doon. Hanggang doon sa kanan ko. So grabe. Nakakaamis talaga yung Panginoon guys. Wala makapagsabi kung sinong gumawa nito. Kasi nga, uh, pagkaabot ng mga tao dito sa lugar na to, nandito na to. So walang makapagsabi kung sinong gumawa. At tingnan nyo, yung alon sa likod ko. Lalo na kapag uh, amihan. So ngayon, hindi pa season ng pangmalaking alon. So pag amihan guys, grabe talaga malaki. So hampas talaga dito yan, pero hindi nalalagpas doon. Malalaki talaga. So sa susunod, papakita ko sa inyo. Babalikan ko tong area na to. Maganda sana kung may aerial view tayo. Eh, wala tayong ano, pang aerial eh. So sa susunod baka meron, papakita ko sa inyo. Maganda talaga guys. Hindi mo talaga, hindi mo lang talaga ma-appreciate kapag walang aerial view. Maganda talaga guys. So sa susunod, uh, by next next month, baka may ano tayo, pang aerial, papakita ko sa inyo. So dito din kami magdadaos ng lunch. So may piniprepared na kami kanina pa sa bahay na pagkain. May kinilaw, may kanin, may inihaw. So prepare, tara, prepare na natin. Gutom na si ano eh, si Natalie. <laughs>
Ayan na po.
So ito yung piniprepare ko kanina na uh, kinilaw. So bago kami pumunta dito guys, eh, nag-prepare na kami. Kaysa dito pa naman kami mag-prepare, eh, oras na. Eh, baka magutom tayo. So yung isa dyan, <laughs> kasi ayaw ng kinilaw. So may prepare din ako sa kanya. Ito, inihaw. So yan, sarap yan guys.
Sarap.
So ayun, lagyan na natin ng suka yung kinilaw. Wow.
Diba?
Ayun, so imimix na natin.
May nahulog. Isa.
Guys, malalaking mga alon. Ay, grabe. <laughs> Grabe nga adventure ko. Tignan nyo naman. <laughs> Nandito na tayo sa medyo malapit-lapit. Grabe. Hey. Ayun. Ito naman. Tat. Ganda ng adventure na to guys. So, yun nga lang guys, pag, kasi ngayon low tide. So, yun nga lang, pag magka high tide na, so maya-maya, mga dalawang oras mula ngayon, magha high tide na guys. So, lahat ng mga batong ito, hindi mo na makikita. So, yung tubig mataas na, sa mataas pa sa akin. Pero, kahit uh, high tide na, high tide na, hindi na, hindi, hindi ibig sabihin, ah, uh, lalagpas na yung mga alon doon sa may kabahayan. Ah, uh, hindi pa rin, dito pa rin, hihina pa rin yung alon kahit na hindi, hindi mo na makikita yung bato na to. So pagkadating ng, kasi nagsisilbi talaga itong barriers. So paglagpas ng alon dito, pagdating ng alon dito kahit malalaki pa. So paglagpas dito sa bato, wala na. Ah, na-break na yung force ng alon. So ganito kaganda yung area na to guys. So kahit malapit yung mga kabahayan dito, dito, ah, uh, naproprotektahan sila sa mga bato na nagsisilbing barriers sa lugar na to. Grabe, napaka-amaze guys, napakaganda. Dahil sa mga batong ito, naprotektahan yung mga lugar. Yun guys, ah, uh, kasi ngayon sa mga oras na to nakikita namin na parang pa-high tide na. So kinakailangan na namin umalis dito. Uh, kasama si Natnat. Hello Natnat. <laughs> So kailangan umalis na kami dito kasi siyempre di, uh, delikado na. Uh, pagka high, pagka high tide na, so lalap, lalagpas na yung tubig dito sa may ulo namin, sa kinatayuan namin dito. Ah, uh, delikado, hampasin ka ng mga alon na yan. Pero gaya ng sinabi ko kanina, pag hin hindi, kung gaano kalakas dito, hihina na yun doon papunta doon. Kasi nasasagap na ng barriers na to. So guys, maghanap kami ng spot so, kung saan kayo maliligo. Sa may mga banda kasi doon na pwede liguan. Kasi si Natalie, kailangan maligo siya. Di ba? Di ba? <laughs> Let's go! So habang nilalakad ngayon guys, marami kami nakikita na sea cucumber. To. Ah. <laughs> Guys. Sea cucumber. At meron pa doon. So, ito pwede na itong liguan eh. Yung ganito. So, pero kailangan pa namin maghanap ng iba. Yung talagang malaki, yung malalim. So, possible dun sa malayo. Sakay na lang kami ng maliit namin bangka. Hanap kami ng area. <laughs> Let's go! So, ayun, nakakita na kami ng area. So, ayun guys, mabuhangin. So, parang pool. Ah, uh, so swak. Swak sa hinahanap namin. <laughs> So, ano pang hinihintay natin? Tara!
So yun guys, narating na namin yung bangka namin maliit. <laughs> So ngayon, uh, mahaba-haba yung nilakad namin. Uh, yung barriers na yan, kung tingnan nyo, eh, parang malapit. Pero kung lalakarin mo, talagang haba talaga lalakarin mo. So ayun, hihingal kami. Uh, sasakay na kami sa bangkang maliit at maghahanap kami ng uh, masisilungan kasi sobrang init. And may ano na naman kami, so may bahay doon, so possible doon na lang kami. Tara, let's go. Sasakay na naman tayo ng ano, maliit na bangka. Tingnan nyo guys, kung gaano lang kahaba itong ano to, bangka na to. Yung <laughs> dito lang oh. So dito. So, ile, ano ko sa kamay ko. So dito banda, yan lang kataas yung ano, bangka. <laughs> So sobrang liit talaga guys. Pero dito, advisable naman yan kasi sa loob wala namang malalakas o wala namang alon.
Lalim.
Kita niyo para namang ano, wala talaga. Parang simentado na kalsada lang to.
Lalim oh.
So sa pinuntahan namin kanina, delikado doon yung ganito kalaking bangka. Kasi malakas yung alon doon. Dito wala nang alon. Kasi sabi ko kanina, ah, uh, maghampas ng alon doon, mawawala na yung uh, lakas niya kasi mayroong barriers. Napakaganda talaga.